Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Update po muna tayo dito sa binabantayan natin bagyong si Salome mula sa nilabas natin Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m. So itong si Salome ay nag-intensify into a tropical storm category kaninang 2 a.m. at ito'y huling namataan over the coastal waters ng Sabtang, Batanes. May taglay na lakas na hangin na 65 kilometers per hour malapit sa sentro at 90 kilometers per hour na pagbugso. Ang kanyang kilos ay south-southwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Sa ngayon, meron din tayong Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto dito sa may Palawan at Mindanao. I-discuss po muna natin yung magiging track nitong si Bagyong Salome. So yun po kung makikita natin dito sa ating nilabas na forecast track, lumapit po ito dito sa may Batanes at hindi po ito naglandfall. Yung sentro po niya ay lumapit dito sa may Batanes. At inaasahan din natin ito ay magwi-weaken into a tropical depression category at ito po ay magko-close approach din or lalapit yung kanyang sentro dito sa may Babuyan Islands ngayong umaga. At over Ilocos Norte naman mamayang tanghali or mamayang hapon. At inaasahan din natin magwi-weaken din ito into a low pressure area bukas bago po ito lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility. At inaasahan pa rin po natin bilang low pressure area, posible pa rin naman po ito magdala ng mga pag-ulan, yung kanyang mga kaulapan dito sa may eastern section ng ating bansa. Kaya patuloy po tayo magmo-monitor at tutok po tayo sa updates. Dahil po nag-intensify ito into a tropical storm category, ang pinakamataas po nating tinataas ay signal number 2. Signal number 2 tayo dito sa may Batanes. Signal number 1 naman dito sa western portion ng Babuyan Islands, northwestern portion ng Ilocos Norte. Mag-ingat po ang ating mga kababayan dahil po sa mga malalakas na bugso ng hangin. Hinggil naman sa magiging paulan netong ni Bagyong Salome, inaasahan po natin ngayong araw ang 100 to 200 millimeters of rain dito sa may Batanes. At inaasahan naman natin bukas habang papalayo ng ating Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Salome, inaasahan natin hihina naman or mababawasan yung mga significant rainfall dito sa Batanes, kaya't inaasahan na lamang natin ang 50 to 100 millimeters of rain. Pero ito po makikita natin, gaya po ng sinabi ko kanina, magko-close approach po siya dito sa may Babuyan Islands at Ilocos Norte. Ito po yung nilabas po nating weather advisory. Ito lamang po yung possible na maka-reach po ng 100 to 200 millimeters of rain o kaya 50 to 100 millimeters of rain. Pero inaasahan pa rin po natin, makakaranas pa rin po na maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Babuyan Islands, pati na rin dito sa Ilocos Norte, Apayao, mainland Cagayan, pati na rin sa may Abra.
Meron tayong nakataas na gale warning dito sa may Batanes at Babuyan Islands. Kaya pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin na delikado po muna pumalaot dito sa coastal waters ng Batanes at Babuyan Islands. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin makakaranas ng stormy conditions dito sa Batanes, dulot nitong si Bagyong Salome. Rains with gusty winds naman dito sa may Babuyan Islands at Ilocos Norte. Inaasahan naman natin ang maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Apayao, mainland Cagayan, pati na rin dito sa may Abra. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan po natin magiging maaliwalas ang ating panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mga tsansa po ng panandaliang buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi. Dulot po ito ng mga localized thunderstorm. So kung ngayon pong araw uulan po dito sa Metro Manila, hindi po ito dulot ni Bagyong Salome. Dulot po ito ng mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura for Laoag, 25 to 29 degrees Celsius, Tuguegarao, 25 to 31 degrees Celsius. For Baguio, 18 to 23 degrees Celsius, Metro Manila, 25 to 32 degrees Celsius, Legazpi, 25 to 33, at Tagaytay, 23 to 30 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan at Mindanao, kasama na rin ang Negros Island Region, inaasahan natin dulot ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ, makakaranas sila ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Sa nalalabing bahagi naman dito ng Visayas, inaasahan naman natin magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon, pero asahan din natin yung mga pagbuhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 26 to 30 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius. Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius. Para sa Cebu, 27 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 30 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius. At Davao, 26 to 33 degrees Celsius. At yan po muna ang latest nating update dito sa bagyong si Salome.